Welcome back again to my podcast, Alonian. So, ito na nga, may nag-message sa atin dito at masyadong mahirap yung tanong niya kaya medyo nahirapan din akong sagutin kung ano man yung maisasagot ko dito sa tanong niya. Ang kanyang message ay, "Bat ang hirap niyong mahalin na mga Maranao?" Oh my God! Hindi naman kami mahirap mahalin. Tao lang kami. Hindi kami mahirap mahalin ng mga Maranao. Kayo naman, masyado niyong ginagawang komplikado ang dapat ay hindi. It's just a matter of fact na ang nagiging mindset ng mga Maranao is Maranao is for Maranao. Kaya yun na yung nagiging dala-dala namin kahit saan kami pumunta. And of course, yes, mahirap po talagang pasukan ang kulturang Maranao. May term kasi kaming tinatawag na bangsa at maratabat, which is kapag nakapag-asawa ka ng ibang tribe is parang yung tipong bumababa yung value ng isang Maranao. Lalo na kapag hindi nila katribo. Kaya yung bangsa at maratabat mo is bumababa siya, yung power mo, lalo na kapag babae ka. Nagle-less yung tingin nila sa'yo at yung family mo. Pero dito lang yun sa amin sa kulturang Maranao. Pero in Islam perspective, hindi naman siya kasali doon. So, kung titingnan natin, kaya maraming hindi pumapatol sa ibang tribe kasi yun yung iniisip nila. Base lang yun sa nakikita ko sa community namin. Anyway, sa akin lang din naman yon. Baka yung iba is uh, nawawala na ito. Please uh, understand our tribe because I respect diversity. Yun lang po.